Hello po, good morning. Disclaimer lang po, sarili ko po tong explanation sa inyo. So, bigyan ko lang po kayo ng ideas, paliwanag, para po ma-figure out din po ng ibang mga nagpapagawa. Eh, example ko na po itong project ko po sa Sahod Ulan. Nagpa-ocular po si sir, ganito po yung itsura ng unit niya. Ayan po, malawak po yung kanyang pinaka-extension. Mapapansin nyo, existing na rin po yung kanyang unit. Ang pagkakaalam ko, 39 po yata ang square meter niyan. Tapos, ang lot area ni sir nasa 130 plus. Ayan po. Sa renovation, may permit yan, may plan yan. So, kung mapapansin nyo po, sa extension pa lang, sobrang matrabaho na. First, tinanggal yung mga damo, maghuhukay ng lupa. Kailangan hukayin yung required na lalim ng nakalagay sa permit. Ayan po. So sa paghukay pa lang po, hindi mo yan magagawa ng isa, dalawang araw <laughs> lang. Lalo na kung may permit ka, nakalagay po talaga dyan kung ilang poste ang ilalagay nyo. Sa paghuhukay po, kailangan mo rin yan hakutin yung mga lupa para mahakot na rin po yan. So, matrabaho po talaga. Pansin ko lang po kasi sa ibang mga nag-i-inquire sa amin, namamahalan. Actually, mura na po sa amin. Pag nag-inquire po kayo sa iba, baka milyon ang abot, labor pa lang. So, ipapaliwanag ko po sa inyo. Ayan ang proseso natin, lalo na pag kasama na po ang extension. Yung bahay, ang gagawin na lang po dyan sa bahay na existing tiling works, ceiling works, partition, pagta-tiles, yun na lang po ang gagawin. Kasi ano na yan eh, andyan na yan. Unlike sa extension, ayan, hukay ka ng lupa, hukay ka ng para sa mga poste. Starting pa lang, matrabaho na, di ba? Sa pasweldo pa lang po sa gagawa, talagang malaki na po ang aabutin. Pag naghukay po ng lupa, o-order naman po tayo ng materyales. So, gagawa naman po tayo ng mga posting bakal. Ayan. So, sa paggawa pa lang ng posting bakal, mahirap <laughs> din, di ba? Ang daming trabaho ginagawa sa pinaka-extension. Ayan, magbubuhos. Yung mga kahoy, syempre, ipoporma mo yan para sa pamposte mo, di ba? So, i-compare natin yung sa unit. Sa unit, wala ka nang gagawin eh. Talagang ano na yan eh, finishing na. Dito po sa extension, ayan, sa pagbabakod pa lang, Diyos ko po. Papasok naman po dyan yung pag-aasintada. Tapos, magpapalitada rin sila, plastering. So, bago rin po mag-flooring, kailangan din pong iabang na po yung mga sa tubo, di ba? Katakot-takot na trabaho na ang gagawin ng Team Chan.
So sa bakod pa lang, ayan, mapapansin nyo meron pa tayo ditong in-extend. Ito po yung room nila sa baba. Ayan, meron pa. So, kung mapapansin nyo, parang gumawa tayo ng panibagong bahay. Ito po yung tinatawag natin na structural. Ayan po. So sa umpisa pa lang po, marami na tayong taong nilagay dyan kasi hindi naman pwede isa, dalawa, <laughs> tatlo lang, di ba? So may bakod na, tapos meron pang another babakuran na naman. Pag ganito po kalaki yung unit nyo, i-consider nyo po talaga. O pagkatapos po lagyan ng extension, lalagyan ng roofing. Ayan, roofing naman tayo. Ang roofing natin, mula po dun sa kwarto, mula po dun sa pinaka-kitchen, hanggang dito na po yan sa may front extension. Ayan po. So, hindi mo yan pwedeng tauhan ng isa, dalawa, tatlo lang, 'di ba? Marami po tayong ilalagay na tao dyan. Tapos kasama rin po sa renovation natin yung mga tibag-tibag. Mapapansin nyo, ayan, yung mga bato-bato na yan. Kasama na po yung demolition. So, ito na po yung sinasabi ko sa inyo. Papasok na tayo sa finishing. Ito po yung kwarto. Nilagyan natin ng tiles, nilagyan natin ng kisame, pininturahan. So, ang dami pa pong gagawin. Kaya, i-consider nyo po. Yung iba kasi talaga namamahalan. Ewan ko kasi yung iba naman no ideas. So, nalagyan na po natin. O, ito na po yung front extension natin. Siyempre, kailangan may gate, di ba? Meron din kisame yung ating pinaka front extension. Tapos, yung mga poste, pwede natin lagyan ng tiles o deco stone, depende sa inyo. Tapos, pipinturahan. So, maraming gagawin. Tapos, kasama rin po ang pagwa-waterproofing dyan. Kasama rin po ang kitchen dyan. So, gumawa kami ng counter slab. Ayan po. Nag-tiles, nagpintura, nagkisame, nag-wirings, yung mga sa electrical na yan, yung sa plumbing, di ba? Ang dami pong gagawin. Kaya kung kukumputin po yan na per gawa, baka umabot pa talaga ng milyon. So, ayan. May mga abang tayo ng mga tubo dyan na dahil merong mga sa future, magpapaabang sila sa taas ng bathroom, mga ganon. So, kasama na po yan. Tapos, ito na po yung CR. Yung CR natin, inurong. So, yung iba gusto iurong, gusto palakihan. Sa amin nga po, pag ganun ang request, eh, kinukonsider namin eh. Kasi pwede naman talaga magawa ng paraan. Pero pagdating po sana sa labor price, i-consider nyo rin kasi marami po talagang gagawin pa. Hindi po porket may existing na po kayo na unit o bahay, dapat mura na lang. Hindi po. Ang mahal po ang singilan sa Pinaka-extension po talaga. Kasi parang magtatayo ka nga ng panibagong bahay dyan. So sana ayan, makatulong po para magkaroon din po kayo ng ideas na sa amin po, saktuhan lang din po talaga ang pinaka-labor.